So yun mga bossing, bale magandang tanghali sa inyong lahat. Meron sa atin nag-walking ngayon. Sila sir ay galing pa ng Yan, sa may Bicol bossing, no?
Casiguran, Sorsogon.
Boss, baka may gusto ko lang munang batiin or shout out.
Yung asawa ko, si Franz Kimberly, tapos yung dalawa naming anak.
Bossing, baka may babatiin ka lang or shout out.
Oh, batiin ko lang si Mrs. na nasa kotse.
Nasa kotse si mama. <laughs> So yun mga bossing, bale, nag-walk-in sila sa atin dito. Galing pa ng Bicol, syempre, malayo pa sila. So, boss, magkano ba tawad mo sa Mitsubishi Adventure natin? Baka hindi maniwala yung mga tao eh. Sabi, bibigay kong presyo sa'yo.
150 na tayo.
Patay ka na bukas pa. <laughs> Bossing, para mabilisan lang. 125 ba kaya? Kita mo naman, Mitsubishi Adventure, Tower Light, nakarehistro, walang kalampag.
1 to 1.
Nabawasan pa? <laughs> Bossing, baka madagdagan mo yung 1, 2, 3. Para naman may, hindi ka naman naawa sa naghahanap buhay.
1, 2, 3 na.
1, 2, 3, sa jeep yun ah.
1, 2, 1, 2, 3 namin pa Bicol.
<laughs> Wala mo na sahod.
Boss, may 5 days pa ako.
Ha? Okay lang?
Okay lang yun.
Baka masama loob mo. Eh, legit followers naman daw sila. Legit followers na, boss.
Yes.
Oh, paano ba yan? Legit followers daw.
Followers, boss.
Okay lang.
Okay lang.
Baka iyak ka.
Malamang.
Wala ba? <laughs> Tama si bossing. So, ayan. So, ayan mga bossing. Legit followers, bossing ha. So, ayan mga bossing. Bali, papakita ko muna sa inyo yung tinatawaran sa atin ni bossing na Mitsubishi Adventure mga boss. Registered. Tower light na yan mga bossing. So, yan. Presentable paint mga bossing. Registered. Manual transmission mga bossing. Gas engine. Naka leather seat na rin nga pala yan mga bossing. At na-test drive na rin ni boss. Walang kakalakalampag mga bossing. Talagang maayos na maayos. Ayan oh. Presentable paint yan mga bossing. Hindi kayo maniniwala na ibibigay ko sa ganung presyo ito. Pero syempre dahil legit followers nila bossing ay ibibigay natin yan. So mamaya pagpapatuloy baka sakali madagdagan pa ni boss. Pero syempre napakamura na yan to sa tawad niya sa 123K. Mga bossing, kita mo naman yan. Fresh na fresh. Ice cold dual aircon, urig ang plate, buo lahat ng mga taillights niyan mga bossing, walang mga basag yan. So, ang magsasamalang loob sa atin dito ay walang iba kundi si Papi Junior. Nyor, wala muna sahod, Nyor. Nyor. Okay lang ba, Nyor? Wala sahod?
<laughs> Eh, boss, sana, boss, sana.
Hindi, legit followers naman daw sila.
<laughs> Eh, di na rin, boss.
Okay lang, okay lang.
Okay na, boss. Bigyan tayo, boss.
Baka sumama loob mo. Hindi, mga yan, si Papi Junior, Redford White, mga trusted natin yung mga tao dito. So, picture, picture take. Yon, bossing.
Ah.
Napakamura naman yung adventure natin. Baka hindi maniwala mga tao.
Tama lang. Bawi na lang sa ano mo.
Baka isipin nila scripted to.
Bawi na lang sa vlog.
<laughs> Bawi na lang sa vlog. Ito na nga, boss, sinusulit ko na nga eh. So ayan, boss, gano'n na nga pala katagal nanonood kay Boy AC?
Matagal na ako.
Ito, biglaan lang balakad ngayon.
Actually, tumakbo lang ako kay Mrs.
Ah, tumakas lang.
Oo,
Tumakas na pala si Bossing. So ayan mga bossing, dahil legit followers naman si Bossing, alam niya naman presyohan ng adventure. So nahihiya lang talaga ako kay boss kasi syempre malayo pa siya. Hindi ako plastic mga boss, hindi ako nagpapakita ng tao. Sinasabi ko lang talaga yung tunay.
Sorsogon pa.
Kasi nga syempre alam naman natin tiga Bicol pa sila boss. So yun, 123 para sa Mitsubishi Adventure. Bossing, hindi scripted ah. Baka sabihin nila yung presyo scripted eh.
Oo, hindi. Legit, legit.
Legit mga bossing. Boss, legit ba?
Legit, legit.
123K.
Legit.
So yan, binigay na natin for only 123K. Basta kahit walang sahurin naman sila Redford White tsaka si Papi Junior, okay lang eh. No? No? Ano? <laughs> Ano? Ano? Hindi. Syempre, di naman natin papabayaan yan. So yan mga bossing, bali, binigay na natin for only 123K.
Froilan.
Froiland.
Ah.
Kaya si Sir Froiland, Sir, legit ba na 123K ko lang binigay?
Oo.
Legit. Madali kausap naman si Boy AC.
From magkano?
165. <laughs> Hindi, syempre dahil malayo pa sila mga boss. So wala namang problema sa atin. Kahit baryahan at hindi kami naghahangad dito kumita ng malaki. Ang importante sa amin dito is kapag nag-walk-in kayo, is may mauwi kayo. Hanggat kaya namin sa tawad, tawad nyo mga bossing at ibibigay naman ni Boy AC yan. At nahihiya lang ko la bossing kasi wala na tayo masyadong available na units. Kahapon kasi naubos, nakasyam tayo kahapon mga boss. Pero dahil yan, congrats kay bossing. Boss, first car mo ba yan? O dati na nagkakotse?
First car.
Ah, first car yan. Congrats kay bossing. Boss, anong message sa deal natin? Kay, about dito sa atin.
Napaka-suabe.
Kay Boy, okay naman, mabait na makausap si Boy AC.
Napaka-smooth, napaka-smooth. Okay naman daw.
Mas pogi ba sa personal?
Madali kausap. Pas pogi.
<laughs> Salamat, bossing.
Siyempre, naka-discount ako.
Oh, naka-discount. Kailangan sasabihin mo, gwapo ako.
Oo.
So yan mga bossing, bali hanggang dito na lang. For checking lang kami, then re-receive lang natin payment nila. Bossing, congrats. Peace ba muna tayo, boss? So yan mga bossing, bali na-receive na natin payment nila, boss. So yan, babiyahin na sila. Bossing, congrats po. Ma'am, peace ba po, ma'am? Thank you so much po. So yan mga bossing, hanggang dito na lang. Sobrang solid ang nakuha nila, bossing, at sobrang solid yung price. <laughs> Bossing, sold for only 123K. Geng geng, bossing. Basta legit followers mga bossing, bibigyan ko kayo ng magandang discount. Lalo pag malalayo pa. Basta totoo ah. <laughs> Bossing, basta totoo, tiga Bicol ka ah.
Taga Bicol.
Ah, tiga Bicol talaga.
Yung ID ko.
Huwag na, huwag na. <laughs> So yan, bali, maraming salamat sa legit followers natin. Nag-avail sa atin. Bali, pang tatlong sold na natin ngayong araw. So yan, maraming maraming salamat. Okay lang to, walang sahod.
Boss, amin na lang.
Nakakahawa ka naman lang kaya. Sold for only 123,000. Napakamura. So ayan, bali pabiyahe na si boss. Sariwan Sariwa Adventure. Boss, sana napasaya kita. Congrats sa first car. Geng, geng. <laughs> Solid, solid followers. From Bicol, all the way from Bicol pa. Solid, nakakatuwa. Ah, nakakatuwa, may nauwi si boss. Bye-bye. Solid.